Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Alvin and Tourism. Uh, isinare niya ang makabuluhang mensahe ni Associate, ano, Senior Associate Justice Marvic Leonen ng Supreme Court, ano, na supalpal, sampal sa mukha sa mga kongresista na nag-a-acting ng mga prosecutor o parang judge. Lalo na yung plano naman nila na imbestigahan yung Dolomite Beach. <laughs> O ito, pahayag ng Senior Associate Justice uh, Leonen. No matter how noble the intentions of the Congress are, ah, yung imbestigahan nilang Dolomite Beach, uh, ano pang mga investigasyon dyan? They cannot assume the power reposed upon our prosecutorial bodies and courts. The determination of who is or are liable for a crime or illegal activity, the investigation of the role played by each official, the determination of who should be hailed to court for prosecution, and the task of coming up with conclusions and finding of facts regarding anomalies, especially the determination of criminal guilt, are not functions of the Congress. Ah, makinig kayo, mga kongresista. Hindi nyo trabaho yan. Eh, nagmamagaling kayo eh. It is neither a law enforcement nor a trial agency. Oh, hindi kayo trial agency, hindi kayo. Moreover, it bears stressing that no inquiry. Hmm, ano mga inquiry ninyo? Quadcom, Tricom, ano ba yan? It bears stressing that no inquiry is an end in itself. It must be related to and in furtherance of a legitimate task of the Congress. In aid of legislation kuno, kailang wala naman silang naipapasang batas, bagong batas, as a result of their investigation. Oh.
Sayang-sayang lang ng pera yung Quadcom nila, yung ano pa yan? Quadcom, Tricom, Quintacom. Gusto lang siraan ang mga Duterte. Oh, so salamat uh, sa ating uh, Honorable Senior Associate Justice Marvic Leonen. Talagang believe ako dito. Uh, yung ano yon? Yung uh, pagbasura sa impeachment case ni B P Sara, si Justice Leonen ang gumawa ng <laughs> desisyon yun. Ang ganda yung pagkagawa. Talagang ano daw ito, matinong justice. Sabi nga ni Attorney Rowena Guanzon, uh, sabay daw silang nagturo sa Ka- U P College of Law. Napaka-stricto daw yan. O, di, may pinagsamahan, ano? Nung sinampahan ng reklamo ni Cardema si Attorney Guanzon, yung P three W D party list nila, tungkol sa, kasi siya ang nominee, first nominee. Nako, sabi ni Attorney Guanzon, grabing tao yan, Justice Leonen. Kahit nagsama kami sa U P College of Law, nung sa desisyon, pinaboran niya <laughs> yung reklamo laban sa akin. Hindi niya iniisip na nagsama kami. Talagang uh, patas yan pag nag-decide. Wow! Grabe, so bumilib ako. Uh, and nalaman ko, itong si Justice Leonen, kababayan ko pala, ang roots niya is from Bangar, La Union. Kasi ang mga Leonen, mga kamag-anak namin. <laughs> So mabuhay ka, uh, Associate, ano, Senior Associate Justice Marvic Leonen. So sana mabasa ito ng mga kongresista, lalo na yung sinasabi, imbestigahan namin ang Dolomite Beach dahil ginawang kasalanan yan ni Duterte. <laughs> Ay nako. Oh, ang daming pumupuri sa Dolomite Beach. Ang daming nakikinabang yung dating napakarumi na dalampasigan sa Manila Bay ngayon, maganda na. Daming nakikinabang. Tapos gagamitin ni Ridon ang kanyang kapangyarihan uh, <laughs> para siraan ang mga Duterte. Sige lang, imbestigahan nyo. Hindi naman kami natatakot kasi you can never put a good man or woman down. So sana Intindihin nyo itong mensahe. It's not your job <laughs> to prosecute. Hindi kayo trial agency. Kahit maganda pa, very noble pa ang inyong mga intention. Ano pa? O, ito. Uh, Blue Ribbon. I don't know kung may hearing pa ba. Hearing ng hearing. Wala namang ano. Uh, nagsalita na si Orly Guteza. Instead na ipurso yung uh, anong tawag yon, yung lead, yung ano niya, wala, question ang kanyang uh, <laughs> notary public. Grabe. So, Guteza, nag nanumpa, nag-oath sa Blue Ribbon. Question ang notary public. Ngayon, nagsalita si <laughs> uh, Zaldy Co, sabi, ah, walang kwenta yan dahil hindi man siya nanumpa. <laughs> Wala, hindi siya nagharap. Umuwi ka dito sa Pilipinas at humarap ka at manumpa. Oh, grabe. Mabuti na lang may isang abogado. Kalimutan ko yung pangalan niya. Sabi niya, Dear Zaldy Co, huwag kang uwi. Para lang magpa-notarize o para manumpa sa imong sworn statement. Sa bansa na kinakarunan mo ngayon, tignan mo kung member yan sa Hague uh, Convention, sa Apostille Convention. Pwede pala yan. Ang Pilipinas member sa convention na yon. Kung ang bansa na yon member din the same convention, magpa-notary public siya doon, parang nasa Pilipinas na si Zaldy Co. Oh, so hindi na niya kailangan uwi kasi baka gurgurin siya pagdating dito. Again, salamat Associate, ano, Senior Associate Justice Marvic Leonen sa inyong pagsasalita para mahimasmasan ang mga kongreso natin <laughs> na hindi nila trabaho yung mag-trial uh, agency or ano. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa na ko diri sa tanom ni Uncle Artemio, so maga-spray siya. Ug karon mao na ni ang itsura sa iyang kape nga upat na ka bulan oh. Naa nay mga sanga. So maayo gid ang tubo sa iyang kape.
Ngayon taglabong sir.
Kay kurahi pag ginday sa kanakin tag mabuyagan. Salamat kay Ginoo ha, nag uh, sa Ginoo sa uh, naghatag og uh, panalangin og Ginoo sa pagtabang sa pagtanom og kape. Salamat sa Ginoo sa yeah, nag-sponsor kay kung wala siya, wala gid akong kape ganiha nga gamay og Ginoo. Karon salamat nga naa moabot gid so dako ng panalangin gikan sa nag-sponsor tabang sa Ginoo. Panalangin niyo sa mga sponsor nga din og Ginoo maghatag og dugang lugay sa kinabuhi, maghatag pa dugang og Ginoo pagtabang sa makatawhan nga nakita niya nga nagakalisod siya makanamo.
Salamat.